Makapangyarihan ang isip ng tao. Maraming bagay ang nagkakatotoo, lalo na kapag minamanifest ito gamit ang ating isipan. Yung parati mong iniisip, nagkakatotoo. But wait, ibang mind power daw ang mayroon itong si Nomer Lasala, na kilalang bilang si Mind Master. Kaya daw niyang magpagalaw ng mga bagay, magpa-hypnotize, at kahit magbura ng mga memorya. Eto na, magkakaalaman na kung totoo nga ba ang power ng isip.
Today I'm going to perform telekinesis in an attempt to tip this empty drink can up on its end using nothing but my mind. You guys ready? Check it out.
Pinakamalakas na klase ng aktibong psychic power, ang telekinesis. Ang telekinesis ay gumagamit ng lakas ng isip para mapagalaw ang mga bagay na nasa ating paligid. Pero ayon sa nakilala naming si Nomer Lasala, o mas kilala ngayon bilang The Mind Master ng Pilipinas, napapagalaw daw niya ang mga bagay dahil sa energy din ng kanyang mga kamay. Tulad na lang nitong kinunan naming actual video kung paano niya nagagawang baluktutin ang mga kubyertos na bakal sa isang iglap lang. Nakakamangha, hindi ba? Talagang pambihira. Panganay sa limang magkakapatid si Nomer. 9 years old pa lang daw siya nang bigla niyang nadiskubre ang kakaiba niyang kakayahan gamit ang power sa kanyang kamay.
Yung lunchbox ko, inaabot ko. Yung school bus nasa labas ng bahay, nagmamadali ako. Yung lunchbox lumapit. Lumapit ng kusa. Nasa long table, nag-slide.
Hindi siya makapaniwala nung una kung paano nangyari ang nakakamanghang karanasan na yun.
Siyempre, at as a 9 years old, nagtaka ka talaga. But I didn't know na ang kamay pala natin can emit energy. As early as 9 years old, nung na-discover ko, nag-aral ako, pumunta ako sa mga library. Meron namang mga books eh. Ang naging foundation ko yung Silva Mind Control Method. Nung 16 years old ako, na-meet ko yung mentor ko. Yung mentor ko is a European mentalist. In fact, pwede natin i-demo sa mga nanonood ngayon. Then solid yung fork. Solid na watch. Dumudulas isa pa. Wait.
Ano gagawin niyo? Patutuwirin niyo yan. Sabihin niyo kung nangyari.
Ibabaluktot natin. Then siguro bago na lang.
Masdan ninyong mabuti, dinampot niya ang tinidor. Inikot-ikot at lumalambot na parang matutunaw. Hanggang sa bumaluktot na nga ito ng tuluyan.
Direct, pwede mo kung matigas.
Heto pa, ulitin natin at huwag kayong kukurap.
Matigas pa rin.
Hiramin ko yung kamay mo. I'll put
Try ko lang ah. Pwede mong kunin.
it back straight. Close. Sarado kamay.
Ito daw ang dahilan. Naglalabas daw siya ng life force o enerhiya sa kanyang katawan kaya niya nagagawa ang mga ito.
Kita mo na. Huwag masyadong matigas, direct. Yeah. Pabayaan mo na siya umikot. Subukan mo siya ibalik kung kaya. It's not possible.
Tigas.
Matigas.
Matigas.
Pag tinouch kita, taas kamay, ganun.
Sa pamamagitan din ng isip at enerhiya niya sa katawan, kung bakit daw kaya niya ring pasunurin at pagalawin ng kusa ang katawan ng tao.
Sige, pag tinouch kita, taas kamay ng ganun. Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Halimbawa, ang kamay ng iba na hindi niya hinahawakan. O tignan ninyo ulit ng maigi. Walang camera tricks yan. Amazing!
Yan, alam mo yan, hindi.
Alam ko may humahawak sa akin eh. Pero sa video, wala namang humahawak oh. Ang galing. Ramdam ko may humahawak talaga sa akin. Kaya tinataas ko yung kamay ko.
When I snap my fingers, whatever that is that you're thinking of na word, say it out loud. Rainbow.
Kaya rin daw basahin ni Mindmaster ang inyong mga iniisip sa buhay. O kung kayo'y nag-overthinking sa mga bagay-bagay, naku, mabubulgar ang inyong sikreto.
Well, ang mental telepathy is yung pakikipag-usap ng mind to mind. Truthfully, yung ginagawa ko is not necessarily mental telepathy kasi yung kausap ko, hindi naman din siya marunong ng ginagawa ko. But basically, nagko-consent siya. Halimbawa, sabi ko sa'yo, mag-isip ka ng someone. Tapos sabi mo, okay, meron na ako iniisip. So may consent ka na. You're giving me access kung ano yung iniisip mo. So, ang common notion, akala ng mga tao, kapag naglalakad ako, nababasa ko lahat ng isip nila. Hindi ganon. Susubukan kong basahin yung isip mo.
Para mas lalo tayong makumbinsi, sinubukan ng magkaibigang Christian at Alfred kung totoo nga ba ang galing ni Mindmaster.
So, simple lang.
Tara, kilatisin nga natin.
Mag-isip ka ng random na word.
At saka random na someone. Meron ka na naisip?
Meron.
Okay. Anong gusto mo unahin ko? Yung word o yung someone?
Yung someone.
Okay. Sabihin mo siya paulit-ulit sa isip. Ang ina-expect ko kasi is he is going to think of someone na tao. Pero is this what you are thinking of?
Yeah. Kaya si Papa God yung naisip ko. Gusto ko kasing lituhin si Sir Nomer. Pero ang galing. Kung ano yung sinabi ko, yun talaga yung nabasa niya sa isip.
Christian, para mas interesting siya, gawin natin ganito. Hindi ko lang basta babasahin yung isip mo. Gusto ko mag-isip ka ng tanong. Yung tanong mo, hindi mo sasabihin sa akin, susubukan ko sagutin. Yung someone ba related dun sa tanong mo?
Yes po.
Okay. Unahin ko siguro yung tanong. Huwag mo sasabihin sa akin yung pangalan, sabihin mo kung ano yung tanong mo.
May love connection ba or may pag-asa ba ako sa kanya?
May love connection ba kami? This is what I wrote. It's actually a yes. Definitely there is a connection there. Imaginein mo, nandito siya, ipakilala mo siya sa akin sa isip lang. Nomer, gusto ko makilala mo si... Ano yung pangalan niya?
Visa?
Oh.
<laughs>
Galing.
Grabe. Bisto ako dito.
That's all there is to it.
Teresa, ano?
<laughs> Namumula siya eh.
Crush hood. Crush ko siya noon.
Sinasabing the mind is powerful. Nauutusan ng utak kung ano ang gagawin ng katawan ng tao. Pero hindi raw sa lahat ng pagkakataon na kapag nag-isip ka ng gusto mong mangyari, makukuha mo kaagad ang gusto mo. It's a process daw.
Basically, kung hindi mo gusto yung ginagawa mo, kahit ano pa yung dinidesire mo at hindi mo naman gusto yung ginagawa mo, halimbawa, hindi mo gusto yung trabaho mo, pero nag-attract ka, gusto mong yumaman, you are creating a resistance. And you are basically, pag may resistance, nagkakaroon ng friction. Lalong lumalayo. So, ganun siya. So, yung heart natin ang panghatak. It's not the mind. It's not the mind. The mind is powerful, yes. Pero alam nyo ba na ang puso natin nakakapag-isip din? Ang puso natin also has neuropathways. Kaya siya yung humahatak. Thoughts create electric frequency. Our heart, our emotions create magnetic frequency. Ang reality is made out of the two, electromagnetic frequency. So kung balance ang mind, balance ang heart, hindi sila nagtatalo. Then you get what you are attracting.
Open your eyes. What's your name?
And just like that, instantly.
Sa hypnotism o hipnotismo naman, napapasunod niya ang tao, mabuti man o masama ang intensyon. At may paliwanag dito ang siyensya.
That's very rare actually. It's of the deeper form already of quantum physics or psychoanalysis or psychophysics, no? It's the deeper sense. Sabi nga nila, it's the higher form of meditation already.
Okay, imaginein mo nandito yung tao, pag pinapakilala mo siya sa akin, Nomer, sa isip lang ha, Nomer, I want you to meet, sa isip lang. Don't say the name. Look at me. Look at me. Pakilala mo siya sa akin sa isip lang. Jessa.
Girlfriend ko po itong nakasulat. Nahulaan niya po.
Lahat kayo mag-isip ng random numbers in your head. 3-digit number, 2-digit number, wag pa ulit.
Pinapahalagahan ni Mind Master ang natatanging kakayahan niya na manghipnotismo at magbasa ng isip ng tao at kahit minsan daw, hindi niya ito naisip gamitin para manloko lang ng tao o gamitin sa pansariling kapakanan. Ginamit ni Mind Master Nomer ang hypnosis para makatulong na magkaroon na ng solusyon ang paulit-ulit na problema nila sa pamilya, sarili at maging sa mga relasyon.
Ang hypnosis is about pagbabypass nung kanilang conscious mind. So, I put them in a state of relaxation and an altered state of consciousness wherein very programmable sila. So, kung meron silang trauma, during this state, mas madaling ma-heal. Mas madaling ma-rewire yung brain.
Kahit ang mga nalulong sa masasamang bisyo, pwede daw palang i-hypnotize para magbagong buhay at maglubay sa drugs.
Halimbawa, yung tao may addiction sa alak, sa sugal, sa droga. Gustong-gusto na nilang magbago. Okay? Yun pala ang importante sa hypnosis. Kailangan meron silang willingness na magbago. Kasi hindi mo pwedeng i-hypnotize yung tao na ayaw naman magbago. If you're having bad days lately, let this hypnosis video be a reminder for you.
Sa pamamagitan ng hypnotherapy, mahihipnotize raw niya ang tao para makamit ang peace of mind sa kabila ng maraming problema.
Just follow along. Look at the die, and I'm gonna count down from 3, 0. Allow yourself to relax now.
At kapag payapa na ang isip, saka palang matatagpuan ang tunay na happiness na madalas hinahabol ng iba sa kanilang buhay. Naniniwala si Mind Master na mind over matter, biyaya ng Maykapal ang ating isipan, makapangyarihan, malawak at kayang magbigay ng pagbabago sa isang tao. Ang kailangan lang, piliin lagi ang tama at maging matalino sa bawat desisyon sa buhay.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating pampakit.